Hello guys! Andito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bali, ang i-share ko ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa mutya ng rosas ha. Kasi marami ang nagtatanong nito sa akin guys kung para saan ang mutya ng rosas na to, tapos kung ano daw yung bertud nito or yung kakayahan niya. Ha, yan guys, kakayahan niya kung nagbibigay ba siya ng swerte or kahit na ano. Kaya ipapaliwanag ko sa inyo. Guys, ano kumbaga ito guys ay matagal na ito sa akin guys ha. Medyo matagal na ito sa akin ang mutya ng rosas na to. Kumbaga sasabihin ko din sa inyo ha, kasi 'di ba nakapag-post ako na parang yun nga <laughs> yung nanalo ako guys sa casino. Yan guys, isa din ito guys sa mga sekreto ko. Yan guys, sekreto ko mutya ng rosas. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Ipapaliwanag ko sa inyo ng maayos. Yan guys. Kumbaga, ang mutya ng rosas na yan guys, ay kumbaga napakaganda niyan hawakan or alagaan. Yan guys, napakaganda niyan kasi kumbaga talagang nagdadala yan guys ng swerte. Ha, swerte sa hanap buhay, swerte sa trabaho, swerte sa sugal na siguro din guys. Kasi kumbaga dala-dala ko din yan guys nung ano nung time na yon. Yung nakaraan lang guys na nasabi ko sa casino. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Walang perpekto sa mundo. Kahit ako guys, hindi ako perpekto. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga, ito guys, unang-una guys, ang mutya ng rosas na to or mutya ng rose guys ay ano yan guys eh, kumbaga, unang-una guys, yan guys ay napakaganda pagdating sa negosyo. Yan guys, kasi kumbaga, di ba alam natin na ang rose ay mabango. Kaya kumbaga, para bang ang business mo guys, ha, yung mga customer mo guys ay babalik-balik ito sa'yo. Yan guys, kasi para bang alam naman natin yung rose na yan, di ba mabango yan. Pag bumibili tayo ng rose, sabay amoy. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kaya nagdadala siya guys ng swerte sa business. Kahit na anong business yan guys. Basta may mga hawak kayo ng mga ganyan, halimbawa lang mutya ng rose, kasi mutya ng rose ang topic ko dito. Yan guys ay napakaganda. Yan guys ha. Tapos mamaya ko ituturo sa inyo kung paano ang paggamit nito ha. Halimbawa lang ganito ha, para tuloy-tuloy. Yan guys, halimbawa lang ikaw ay may negosyo. Tapos ito guys ay kumbaga may mutya ka ng rose na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ay napakaganda. Yan guys ay kumbaga ilalagay mo lang siya guys sa, dapat guys sa cash box. Sa cash box ha. Cash box dyan sa tindahan mo. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ilagay mo lang siya dyan. Yan guys, ibalot sa kulay pula. Yan guys, ha. Yan lang, kumbaga napakasimple. Pwede rin guys na ilagay nyo ito guys sa bulsa mo. Kunyari lang ikaw ang may-ari ng business mo na yan, tapos ikaw ang nagbabantay, ang mutya ng rosas na yan guys ay ilagay nyo lang lagi yan guys sa bulsa nyo. Yan guys, sa bulsa ha, ilagay nyo lang siya lagi. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda niyan guys pagdating sa hanap buhay. Yan guys ha, kasi ako ginagamit ko rin ito, gumagamit din ako nito guys ha. Tapos ngayon guys, kaya kumbaga marami na akong hawak guys, kaya kumbaga pag nag-join force na sila, mas maganda. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon na naman guys, sa ano naman, sa trabaho naman guys, napakaganda din nito guys ha. Kumbaga kapag ikaw ay nag-a-apply ng trabaho, kahit na anong apply yan, ibang bansa man o dito sa Pilipinas, kahit na anong apply yan guys. Ito guys ay napakagandang hawakan, ang mutya ng rosas na yan. Napakagandang hawakan niya. Kasi alam naman natin, di ba sinabi ko sa inyo, ang mutya ng rosas ay para bang nag-aakit ito or nag-a-attract ito ng isang tao. Yan guys, kunyari lang ikaw ay nag-a-apply. Kumbaga 99% dyan guys, ha, 99% ay posible na ikaw guys ay matanggap sa ina-applyan mo na yan. Ha, basta ang mutya ng rosas na yan, mutya ng rose na yan guys, ay ilagay nyo lagi guys sa bulsa nyo kapag ikaw ay may mga ina-applyan na yan. Yan guys ay napakaganda niyan guys ng mutya ng rosas na yan. Sa trabaho naman guys, napakaganda nito, lalo na kapag ang boss mo guys or mga katrabaho mo ay hindi maganda ang pakikitungo sa inyo guys. Napakaganda guys ng mutya ng rose na yan ha. Hawakan. Yan guys, di ba sinabi ko sa inyo, ang mutya ng rose ay mabango yan. Mabango, mabango yan. Mabango ang rose pala. Yan guys, kaya ko para bang nang hahalimuya ka. Yan guys, ang <laughs> ibig kong sabihin. Yan guys, napakaganda niyan sa trabaho. Hawakan yung amo mo, yung boss mo, lalo na kapag masungit yan sa'yo or mga katrabaho mo yan guys. Mutya ng rose, napakaganda yan hawakan. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Pag-a-apply sa negosyo, yan, napakaganda niyan guys. Tapos ito guys, napakaganda din ito guys sa may mga transaction. Yung may mga transaction kayo, halimbawa lang, kunyari lang, may client ka, or kahit na ano pa yan guys, or mga ano, customer mo, or kahit na ano pang tawag dyan, basta may transaction kayo dyan guys ha. Ito guys ay napakaganda sa mga nag-aano guys, sa kunyari lang sa mga nagbibinta ng bahay, yung kung ano-anong mga inaalok nyo yan guys. Mutya ng rose guys ay napakagandang hawakan yan.
Yan guys. Tapos kasama na rin dyan guys yung ano eh, kasama na rin dyan guys yung pagdating sa sugal guys. Kasi ano, sa totoo lang talaga guys is nung time na yun guys, yung nakaraan <laughs> lang guys. Pero hindi naman kalakihan guys. Magkano lang naman yung pera guys pag nagagasto na ko. Ang bilis ng pera ngayon guys. Kaya ano guys, <laughs> ang daming nag-message sa akin guys. Mambalato. Eh, sabi ko pag mambalato ako na mambalato, ubos yun. Walang <laughs> matira sa akin guys. Walang matira. Eh, syempre nag-iipon din naman tayo para sa future natin, di ba? Yan guys, kasi hindi naman lagi panalo. Ganyan guys, ang ibig kong sabihin. Eh, paano kung may talo ka? Yan guys. Pero ako, mas lamang sa akin guys yung panalo. Yan guys, ang ibig kong sabihin, mutya ng rose ay napakaganda din ito guys sa mga ganyan. Kasi nga ano siya eh, parang nag-a-attract siya ng swerte. Swerte kasi alam natin na ang rose ay mabango. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos maganda din ito guys sa may mga juwa-juwa na may mga crush-crush na yan. Or kahit na ano pa dyan, asawa o kahit na ano pa. Napakaganda din ito guys. Kumbaga marami ang purpose ng mutya ng rose na to. Napakaganda din ito guys, alagaan or hawakan sa mga ganyan. Kasi para bang pagdating sa ano, pagdating sa relasyon naman guys, kapag mayroon ka nito guys, para bang ano guys eh, <laughs> kumbaga, para bang kahit hindi ka guys, ano, kaanuhan, karisma, mamaya, baka mamaya may mag-isip ng di maganda. Kumbaga guys, lagi kang mabango, mabango ka lagi sa jowa mo, sa boyfriend mo, girlfriend mo, o asawa mo man yan guys. Para bang kumbaga kakaiba kang nilalang <laughs> sa mundo. Yan guys ang ibig kong sabihin. Mga sekreto na yan guys na para bang nangahahalimuya ka sa bango. Kumbaga para bang ang bango mo, kahit na ang katabi mo dyan ay bata, maganda, sexy, para bang mas lamang ka guys kapag ikaw guys ay may mutya. Mutya ng rose na yan. Kaya kumbaga napakaganda niyan guys ha. Kumbaga napakaganda niyan guys sa hanap buhay. Kasi subok ko to guys eh, sa hanap buhay. Tapos sa ano guys, sa trabaho. Yan guys yung mga pinaliwanag ko sa inyo sa mga juwa-juwa na yan guys. At sa sugal. Kumbaga napakaganda guys ng mutya ng rose na to. Kapag meron kayo nito guys, kapag halimbawa lang kunyari lang ha, ito na tamang pag-aalaga, tamang paggamit. Kunyari lang meron kayo para hindi ako na, ano guys, eh, minsan ang daming nagme-message sa akin. Kapag meron kayo nito guys, kailangan guys, halimbawa kunyari gagamitin nyo ito sa jowa nyo guys ha. Lagi ito nasa bulsa nyo ha. Nasa bulsa, nakabalot sa kulay pula na lalagyan. Kapag sa jowa, asawa, o boyfriend o girlfriend yan guys.
Kasi may kasama itong para bang gayuma. Hindi mo na kailangan ng kung ano-ano. Para bang karisma, yung sinasabing na malakas ang magiging karisma mo. Yung para bang ganun guys, na para bang magiging attractive ka guys, sa madaling <laughs> salita. Eksakto, magiging attractive ka sa tao. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Magiging attractive ka sa jowa mo, asawa mo man yan, or kahit na sino pa yan na para bang magkakaroon ka ng points pagdating sa pagiging attractive, yung para bang kaakit-akit ka. Yan guys, dahil alam naman natin guys na ang rosas. Yan guys ha, pagdating sa ganyan, dapat nasa bulsa mo ito lagi. Tapos pagdating naman guys sa trabaho, sa bulsa mo din lagi ito guys ha. Kapag ikaw ay mayroong ganito, bulsa mo, ibalot lagi sa pula na ano, or pwede din naman sa bag mo kapag naiilang kayo guys, nasa bulsa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos pagdating naman sa business guys, kailangan guys, ito guys ay nasa loob lagi ng tindahan nyo ha. Yan guys, kailangan nasa loob ng tindahan nyo. Kumbaga napakaganda nito guys. Ha? Dahil ito guys ay mutya ng rose. Yan, pag tititigan nyo guys, ay para siyang kakaiba siya guys. Oo. Ha, 'di ba? Para siyang bulaklak. Yan guys, kumbaga kakaiba siya. Yan guys, kaya kumbaga napakaganda ng mutya ng rosas na ito. Yan guys, napakagandang alagaan. Tapos ngayon, ano ang gagawin nyo guys? Every Tuesday and Friday nyo na lang siya dadasalan. Kunyari lang guys, ito lang yung hawak nyo, mutya ng rose na yan. Dasalan nyo siya guys ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Ano man ang kahilingan nyo gamit sa trabaho, negosyo, o jowa, or kahit nasa sugal pa yan, o kahit na ano, magkaroon kayo ng kahilingan guys. Kahilingan ha. Pero guys, balik kumbaga, halimbawa sa hanap buhay lang ha, sa negosyo, yan, hanap buhay, trabaho, pwedeng gamitin isang mutya, yan guys. Pero pagdating sa sugal, isa lang talaga dapat dyan guys yung gagamitin. Yan guys, kasi sugal yan eh. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ganun din guys sa pagdating sa, ano, sa yung gagamitin mo siya, yung para bang paamo or magiging attractive ka. Magiging attractive ka sa tao na nakapaligid sa'yo. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumbaga napakaganda nito, kakaiba siya. Kakaiba talaga guys ang itsura niya. Kumbaga, hindi yan guys, baka sabihin nyo papel yan guys, ah, hindi yan papel. Talagang yung para bang ano talaga siya. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga maganda siya.
Dasalan nyo, di ba? Tapos ngayon, magkaroon kayo ng kahilingan. Halimbawa lang, kunyari lang, gagamitin ko sa hanap buhay ko, ha, sa negosyo ko. Hinihiling ko, hinihiling ko, hinihiling ko na ano, ganito, ganyan, pagkalooban nyo ako ng ano, swerte sa hanap buhay. Ano man ang kahilingan nyo, kayo na ang bahala, guys, sa kasi hindi ko pwedeng banggitin dito yung mga kahilingan ko, baka mabulilyaso. <laughs> Yan guys. Kung may mga hiling tayo, pansarili na lang natin yun guys. Ha. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda ng mutya ng rose na yan. Tapos ngayon, pagkatapos nyong dasalan guys, basta lagi kayo harap sa silangan, umaga ang pagdasal, yan guys, sa silangan nakaharap. Kahit hindi nyo nakikita ang araw, basta sa silangan kayo humarap. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Yan, kailangan ganun. Tapos, taos sa puso lagi pag nagdarasal, guys. Taos sa puso, ganun guys, ako pag nagdarasal. Kaya epektibo lahat ng mga ginagawa ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, ano pa guys? Kumbaga, ito guys ay magkaroon na kayo ng kahilingan, di ba? Ihiling nyo, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus. Tatlong beses o kahit na gawin yung 27 times yung Nignimi Jesus na yan para kumbaga mas epektibo yung ginagawa nyo. Yan guys, Nignimi Jesus, tapos banggitin nyo ang Sator Aripo Tenet Opera Rotas, Sator Aripo Tenet Opera Rotas, Sator Aripo Tenet Opera Rotas. At ihiling nyo guys na yung kapag kaya nyo guys maghigop ng energy, yung ganun ah. Kalikasan ay ako, ako ang kalikasan. Yung ganun guys, tatlong beses, tapos ihiling nyo. Hinihiling ko na anuman ang kahilingan ko ay ipagkaloob nyo. Hinihiling ko lahat ng aking kahilingan ay mangyari ito. Ha, mangyari ito. Yan guys. Kayo na ang bahala, basta taos sa puso lagi guys. Kapag gagawa kayo ng mga ganyan, mag-concentrate kayo. Dahil yan guys, ang mga ginagawa ko. Kaya kumbaga talagang, kumbaga, marami na rin akong hawak guys sa mga mutya. Kaya kumbaga, pag nag-join force sila guys, ay kumbaga napakaganda at napaka-epektibo ng mga mutya na yan guys. Basta alagaan nyo sa dasal, maging positibo, maging mabuti kayo na tao guys. Napaka-importante ng kabutihan. Ha, yung kabutihan guys na kabutihan, kalinisan ng puso, puso natin at utak natin. Napaka-importante yan guys dahil kumbaga talagang i-bless kayo niya ni God. Yan guys, kumbaga yan lang guys. Ha. Yan lang guys. Thank you guys. Askim Julie Janim kung ano yung pangalan ko dito guys sa YouTube. Yun din guys yung pangalan ko sa Facebook ha. Kasi minsan guys may mga nag-a-upload ng, may mga kumukuha guys ng video ko tapos gagawa sila ng fake na Facebook. Ngayon gagamitin nila sa fake na Facebook. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.